Pansin niyo ba na lahat ng mga ginagamit natin sa pang-araw-araw ay kinakailangan ng enerhiya? We, di nga. Oo, kagaya ng sasakyan, hot shower, lalo na at malamig ngayon. Pati na rin coffee maker, dahil siguradong karamihan sa atin hindi mabubuhay ng walang kape. Kaya tara at alamin natin kung ano ito. Taong two thousand six nang iproklama ni Michael D. Antonovich ang July ten bilang Global Energy Independence Day. Kaya tuwing July ten ay tinataguyod ang kamalayan para sa mga alternatibong anyo ng enerhiya. Sa Global Energy Independence Day, mas mayroong pagkakataon upang matuto ng higit pa tungkol sa mga renewable forms of energy. Ang tinutukoy na renewable energy ay kadalasang tinatawag na clean energy. Ito ay nagmumula sa mga natural sources. Ang pangkaraniwang pinagmumulan kasi ng enerhiya na ating ginagamit ay galing sa oil, coal at gas, o tinatawag ding fossil fuels. Ngunit ito rin ay isa sa mga dahilan ng air pollution, water pollution, land degradation at global warming. So, paano tayo makakatulong? Una, ang pag-install ng solar panels sa ating mga bubong o open spaces. Ang solar ay gawa sa silicon o mga materyales na nagtatransform ng sunlight to electricity. Binabawasan nito ang konsumo ng kuryente at pati na rin ang masyadong reliance sa fossil fuels. Sa paggamit ng solar energy ay nababawasan din ang ating carbon emissions at epekto nito sa kapaligiran. Pangalawa, ang wind turbine o windmills. Magandang magsagawa nito lalo na sa mga lugar na may magandang kondisyon ng hangin. Kino-convert kasi ng wind turbine ang hangin to electricity na nagbibigay at pinagmumulan ng kuryente. Sustainable at cost-effective din ito. At pangatlo, ang hydropower, isa sa pinakamatagal at pinakamalaking renewable energy sources. Ito naman ay ang paggamit ng moving water upang makapag-generate ng kuryente. Kaya makakasiguradong malinis din ito. Bukod dito, ang mga hydroelectric power plant reservoir ay kumukuha ng tubig ulan na maaaring gamitin para sa pagkonsumo o para sa irrigation. O di ba? Kaya ngayong Global Energy Independence Day ay sama-sama tayong pangalagaan ang ating enerhiya at natural resources. Tandaan, huwag itong i-take for granted!
Global Energy Independence Day nga naman pala ngayon, mga ka-M B at Miss B, no? At yun nga, di ba? Don't take our energy for granted, sabi nga doon sa ating video. Pero dapat, kahit Global Energy Independence Day ngayon, mga ka-M B, dapat matuto pa rin tayong mag-conserve ng energy.